Ano-ano ba itong mga ano? Unahin ko muna na ano-ano ba itong mga uri ng halamang gamot or herbs na binabanggit natin para lang magka-idea po kaagad yung ating mga viewers and listeners.
Ayun po, napakarami po ng halamang gamot na nasa paligid natin
Opo.
na hindi lang natin alam na halamang gamot pala siya. So since po na nagkaroon kami ng farm na Ayun po, nung magkaroon kami ng farm, nakita ko po na ganun kayaman talaga ang kalikasan. At dahil po nandito kami sa loob ng farm nga, ang tatay ko po na dating nabuhay noong unang-unang panahon, ipinapakilala niya sa akin na katulad ng Maria, Damong Maria, maganda ang Damong Maria pala, lahat ng sakit pwede niyang magamot mula sa ulo hanggang sa tiyan. Katulad rin po ng Herba Buena. Ang Herba Buena, ginagamit po ng mga lolo't lola natin noong unang panahon para sa discomfort ng mga sanggol or ng mga bata na hindi na natin nalalaman.
Mhm. Mhm. Ayun, ilan lang yun? Damong Maria, no? Para sa ano yan, di ba? Usually parang pag may mga hemorrhage, <laughs> no? Yung mga ganyang klaseng herbs eh. Yung mga damong Maria na yan, narinig ko na yan dati. Pero, oo, Ma'am Alice, tingin mo, ayan, kahit sino po ba, teka ma'am, parang kayo po ba ay nanonood din or meron kayong monitor? Baka kaya meron pong delay lamang. Nagkakaroon po kasi ng konting delay ang inyong pagsagot sa amin, kahit po sa cellphone. Ano muna, dito muna tayo sa StreamYard lang muna, ma'am, ha?
Yes.
Sige, sige. Ayan, ma'am, ang tanong namin na next, kahit sino po ba na naghahardin or may mga garden na ganyan, pwedeng makapagpatubo ng mga halamang gamot sa kanilang bakuran?
Yes. Yes po, kasi Sir Mon, ito ay pwede nating itanim kahit sa mga paso o yung mga hindi natin na nagagamit na mga pet bottles. Instead na itapon po natin yon, gamitin po natin yun para doon magtanim ng mga halamang gamot na pwede nating makita anywhere.
Talagang ano talaga, no? Kumbaga pwede talaga siyang itanim by itself at madali siyang itanim. Speaking of kung madali lang pong itanim ito, Ma'am Alice, ano-ano ba yung mga dapat paghandaan kung gustoong magkaroon talaga ng mga halamang gamot at gawing hardin na rin nila yan, no? <laughs> Ito mga herbs na yan. Ano yung mga kailangan lang po nilang i-prepare para at least makapagbigay tayo ng mga tips, no, sa ating mga kababayan na nanonood, nakikinig po ngayon. Sakaling gusto rin nila magtanim po ng mga herbs or mga halamang gamot.
Yes po, ang kailangang unang-una po nilang i-prepare ay yung kanilang sarili.
Mm.
Alamin nila kung ano-ano po yung mga halamang gamot na pwede nilang gamitin sa pang-araw-araw nilang buhay. Ano po ba yung mga kalimitang sakit na meron tayo? Di po ba usually sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipin, sugat. Yun po, meron kami dito sa farm po na natural betadine, meron kaming natural anesthesia, meron kaming gamot para sa sakit sa ulo, sa tiyan. At pagkatapos po malaman nila kung ano-ano yung mga halamang gamot na iyon, pwede na po nila yung or ma-avail. Halimbawa, malapit po sila dito sa Yumi's Farm, yung pong pangunahing material, at yun po ay pwedeng itanim sa bawat paso-paso lang sa paligid ng bahay. It doesn't matter kung may malaki ba kayong bakuran or may maliit kayong bakuran o wala kayong bakuran na pagtataniman. Ang mahalaga lang po, meron tayong mga maliliit na paso na pwede natin ilagay sa ating bakuran at magsusurvive po lahat yun dahil yun po ay endemic dito sa Pilipinas, yung mga halamang yun.
Mhm. Sa mga first timer, ano pong maipapayo ninyo ng mga halamang gamot na pwede nilang maitanim? Ano yung mga advisable para sa mga beginners pa lamang? Yung mga madali talaga mapatubo, ma'am.
Opo, ang madali pong mapatubo ay lagundi.
Lagundi, ayan.
Oregano, ayan, herba buena, lahat ng klase po ng mint, yan, damong Maria, pwede po yun. Sambong, napakabilis din po yung mapatubo at napakaganda po na meron tayo ng mga halaman na yan.
Mm. So, sa mga yun, ma'am, meron ka bang paborito? <laughs>
Dito po sa farm, Sir Mon, pag pupunta ka dito, alam niyo po ba kung ano yung pinakang paborito? Paborito ko rin po yun kasi si Yumi, kaya po Yumi ang pangalan ng farm namin. Eh, bata pa po siya eh. Usually sumasakit ang ngipin niya. Meron kaming toothache plant dito. Ang tawag po doon ay Espelanthes. So yun po ay napakaganda at mabisang gamot sa sakit ng ngipin. Pero ang isa pa po niyang katangian, kaya natutuwa yung mga guests namin dito, eh siya ay natural Viagra din or meron siyang <laughs> Ano nga po ba tawag doon kapag yung nakalimutan ko yung term eh. So yun po, nakakatuwa lang siyang ipaliwanag sa mga guests namin kasi lahat sila natural pero may mga katangiang nakakatuwa.
Oo, yun, no. At saka mukhang sa farm ninyo, ma'am, talagang parang merong educational aspect kayong ginagawa. Nagtuturo din po ba kayo dyan or mga nagsasagawa din po kayo ng mga lectures, if ever, sa mga bumibisita po sa inyong farm at tungkol saan po kung sakasakali?
Yes po, Sir Mon. Actually, ang farm po ay, ang advocate po ng farm namin ay organic agriculture. So, yun po yung practice namin dito. So, accredited po kami ng TESDA at nag-offer po kami ng organic agriculture production 1C2. At this time po, meron kaming taga Bicol University Guinobatan na intern at taga Laguna State Polytechnic University at nag-aral po sila dito for duration of 1 month or 2 months.
Nice, nice. At least meron po ano, no, educational aspect din na maaari pong makuha pag bumisita po kayo dyan sa Yumi's Farm sa Tayabas. Ma'am, medyo pahuli na po ako ng mga tanong na ito, no? Kasi may mga nagtatanong din po dito. Siyempre, hindi naman po naman kinukontra ng mga doktor itong mga herbs na yan. Pero, kumbaga, paano po niyo dinidepensahan lang yung mga ganitong klaseng paggamit sa mga halamang gamot compared sa mga medicines na meron po available sa mga botika or sa mga market?
Ang sinasabi ko lang po palagi kapag may nagtatanong sa akin tungkol dyan, hindi naman po natin kailangan alisin yung pagpapacheck up. Napaka-importante po ng pagpapacheck up sa doktor. Kasi sila po talaga yung may alam kung paano i-diagnose tayo. Pwede lang natin tong isabay, pero hindi po ito lang yung inyong pwedeng ipanggamot. Pwede ito sa mga initial na sakit or yung mga basics lang po. Pero yung mga medyo complicated na, ina-advise pa rin po natin na sa doctor sila pumunta. Ang mahalaga lang po, alam natin na nung unang panahon ng mga lolo't lola natin, hindi ganito karaming sakit katulad ngayon at kaya nila na i-sustain yung mga sakit na nag-e-exist nung panahon. Bakit hindi natin kayang ibalik yun?
Yun, tama, tama. O sige ma'am, nako marami mga interested yata. Paano ba kayo puntahan o makontak just in case gusto rin nilang makaalam pa? Hindi lamang ng mga herbs o mga halamang gamot, yung pagtatanim nito, at ano pa ba mga pwede nilang madiskubre dyan sa inyong Yumi's Farm? Paano kayo ma'am makokontak, please? The floor is yours. Invite everyone.
Ayun. Thank you, Sir Mon. Ang Yumi's Farm po ay nasa Tayabas, Quezon, Barangay Ilayang Bukal. At malolocate niyo po kami sa Waze or sa Google Map. At ayun po, meron po kaming Facebook page. Pwede niyo po akong i-message doon or pwede niyo po kaming tawagan sa 0966-738-1005.
Yon, to know more about sa Yumi's Farm. Maraming salamat, Ma'am Alice, sa inyong oras.